Salamat din kami sa pagkatay ng kambing. Yung bibingka masarap. Lahat ng handa nila masarap.
Yes.
Salamat po.
Thank you, Kuya.
Salamat. Thank you.
Thank you. Ayan mga ka-dragon, pasyal tayo, ipasyal natin yung ating mga bisita dito sa Tamaraw. Sa Genepool. Parang naglabo na.
Hindi na siya blue na.
See? Naglabo na rin. Ayan guys, biglaan na naman yung aming punta dito sa Tamaraw. Tanghalian sa ilog.
Kanino to?
Yan yung gusto ng bumabae.
Kamusta naman ante yung pinag-graduate mong apo?
Awa ng Diyos nakaraos din
Nag-iyak ka, ante?
Nag-iyak siya, ante?
kahit paano. Wow, nag-iyak si Rita. Ay, si Eunice.
Ikaw ay nag-iyak ka?
Napaluhay eh.
Yeah.
Si nanay niya ay.
In fairness, nakapatapos ka na ng elementary apo.
Apo. Congratulations. Good luck sa mga susunod.
Siya lang nagpaaral doon guys sa apo niya.
Ewan ko lang.
Hello. Ganda na eh.
Nag-graduate na ng elementary.
Panglas na
First pa, na ante na. First honor.
Wala, kuwan, para mida lang ko niya. Lahat na sila, para mida.
Proud. Dapat ikaw pala ante nag-akyat.
Hmm?
Siyempre ikaw nagpaaral.
Ha? Kain muna mga beng. I'm ubeng.
Ay, nakuha yun niya.
Kumain, maturog, maligo.
Kaya na po.
Sige, oo.
Mga noodles.
Kain po tayo. Lunch.
Kain na.
Daming tao dito guys.
Kaya yan, sila mo kaya yan. Kaya yan, kaya.
Hiramin ko nga yang.
Sit down lang. Hawak mo dyan, Teo.
Hindi tayo.
Ayaw niya.
Gusto niya tawid-tawid na naman dyan sa ano, bato.
Ano si Balong?
Much, much, much later.
Yan guys, bale, ano, pauwi na kami from Ilog. Didiretso kami dun sa ano, Sibuyasan kasi mayroon pa kaming natirang bunutin doon. Pero sila dan nagbunot na sila kanina, ewan ko lang kung ilang red bag yung ano, nabunot nila. Papa-experience daw natin yung pagbunot kina Kuya Jun, kung paano magbunot ng sibuyas. Kung may maabutan pa sila
May maunan pa eh.
na bunutin.
Hindi mag-red bag na sila nung kwan. Hindi na hingi.
Nag-enjoy rin sila doon sa ilog kahit mababaw. <laughs> Yan na guys, ang ating sibuyas napahabol. Ang dami pa palang din naputol oh.
Kaninang hapon lang kaya? Marami. Kaninang maga pa kaya?
Oh, kami lang kinaiday kayo na hapon na sila nagdating.
Tinian na sila ng
Tapos ligo ilog, sibuyas. Baliktad din oh.
Sibuyas bago eh.
Kuha ng gulo.
Tricycle. Wala yung
Sama-sama kami.
Hala, si ano oh?
Ha? Ano tangga?
Si Tanggol?
Ay, mga sira ayun. Mga sira ayun.
JD! Oh!
Hindi ka magpayong. Ano na rin ang init.
Ito malalaki.
Ate?
Pinaiwi nila eh.
Nadas ko to. Buti na lang may pan.
Pabaunan natin sila guys ng sibuyas.
Yung sibuyas na lang natin doon para
Isang red bag na sibuyas. Kaliliit!
hindi matagal makwan. Masira. Haluan natin.
Nagbabaset.
May napili akong ganito oh. Malalaki.
Ah.
Tapos dagdagan na lang na antikon daw. Hindi pala to red baga. Ay, red baga. Arawan pala.
Arawan.
Kaya pala kwan.
Ayun na yung take out nila. Kuhanan mo na sila, ante.
Madami-dami.
Sabi mo yung kay Kuya Vince. Yung kanya. Ito, kalaki, oh. Hmm?
Hmm.
Meron din palang nakan, oh. Hmm.
Malalaki pa mga ito,
Ayan, kahit si Kuya Richie
Nakiarawan na kami, guys.
nagapili ng iuwi niya. Nag-reject daw. Reject.
Bili na guys.
Bagsak mo sa taytay.
Makiarawan kami, guys. Walang hukuan. Mga ka-dragon. Para masubukan niya kung gaano kahirap magbukid.
Mahal din kasi yan. Magkano kilo doon?
Oo. Nasa 100 pa. 100 plus. Sa palengke.
Pamasahe pa uwi.
Mga 80, 90 ganyan. Yung iba 120, depende sa size. Sa palengke. Itong magandang stock kasi ano siya.
Huling sibuyas. Makailang red bag kaya ito.
Taas si Charles.
Ayan mga ka-dragon, itong part na to, ano na, ang dami ng naharabas. Siputian ng mga dahon. Kaya kailangan na rin talaga siyang bunutin.
The next day.
Good morning mga ka-dragon!
Today is the third ilang kwan.
Ayan, pangatlong araw na natin guys na busy.
Ayan, pauwi na rin sila mamaya-maya. Mga 7. Ang alis nila dito.
Talagang inaapura mo kami talaga.
Ah, cheese! Bakit naman pa?
Siyempre bago sila uwi, kakain muna tayo ng breakfast. Bale, umuwi na kami dito sa bahay kagabi at sa hindi na kami natulog sa ano, kubo.
Yay! Yay! Napasarap ng tulog si JD.
Naman, palakpak na. <laughs>
Wala, galing na. Yay! Very good talaga. Wala kayo.
Gigil na.
Hello.
Nagngoriyot na.
Yay! Oh, yay na dali.
Sabi good morning.
Yay na. Good morning na. Yay!
Oh, alay, alay mo.
Yan, may isa-shoutout tayo sila kuya. <laughs>
Ikaw tag para ibigay ipabitlaan. Rodel.
Ha?
Rodel.
Maricel, ede, gara sa niya,
Maricel.
Si nanay.
santi beg.
Okay.
Hindi, yung
Patikas.
1, kunwari nagkakape.
3.
Sige na.
Kunyari ng kape daw.
Game.
Sa panghigo.
Sige na, ikaw na. <laughs>
Oh!
Tada. Tada. Okay.
Oh, ubos na yung kape.
Kunwari.
<laughs>
Hindi pa rin naka-shout out. <laughs>
Okay.
Oh, good morning tayo.
Good morning mga ka-DFL team. Dito po kami sa Monte Claro, Occidental Mindoro.
Oh, Occidental Mindoro.
So, ang saya-saya. <laughs> Shout out kay Rodel Tawataw, sa kanyang misis si Doña Maricel, si Irene Tawataw,
Doña Maricel. <laughs>
Irene
si
Si Mrs.
Tawataw.
Ryan Tawataw, si Haya, si tingnan kan, Yan Yan, arawan anak mo.
Yan. Kirby. Oh. Hello, good morning, ka-DFL. Shout out kay Mrs. Miss you. <laughs> Mama, chop chop.
Eh!
<laughs>
Ah! Eh!
Kami ay nagpapasalamat sa Team Dfl sa mainit na pagtanggap sa amin dito sa Occidental Mindoro.
Ay, ay, ay.
Maraming salamat.
Wow, ayan.
Saka may pabaon pa sila <laughs> bigas, sibuyas at saka saging, at saka munggo.
Ang chef.
Eh talaga, taos puso kami nagpapasalamat sa inyo, sa inyong mainit na pagtanggap. <laughs> Sumakit yung puso ni Vince. <laughs>
Oh.
Shout out din sa mga taga Mabini, Pangasinan.
Oh.
Kumusta kayo dyan? Kay Nanay Kuring.
Oh, yeah. Okay.
Nanay Kuring, yan, sana kayo nakasama din.
Yeah. Shout out kay Mami Kuring, kay Ate Marivic, katrabaho ko sa US, sa Striker. Shout out sa inyo dyan.
Ayan po, hello po sa inyo.
Shout out din pala sa mga anak ko kay Janine, Jason, Jasmine, at saka John Michael. At kay Mrs. Uli. <laughs> Para hindi <laughs> naman na talagang mamachup-chup.
Para hello po.
<laughs>
<laughs> Sana sila ay makarating din dito.
Oh.
<laughs>
Gusto yung kape.
Busyu, Madam Musyu. Madam Musyu,
Musyo.
muli, kami pinagpapasalamat sa mga taga
Muntik, ay, Mindoro.
Occidental Mindoro.
F F
DFL.
Ay, anong FF?
D D F
Ano nagkapanghuli ng bata?
Dfl, sa lahat ng mga katinista dito sa San Jose Occidental Mindoro, isang kagalakan na nakilala po natin sila. Ganon din sa lahat ng mga katinista dyan. Mabuhay po tayong lahat.
Pasalamat din kami sa ano, pagkatay ng kambing. Yung bibingka, masarap. Lahat ng handa nila masarap.
Yes.
Kami ay busog na busog.
<laughs>
Busog na busog sa tiyan at saka sa pagmamahal. <laughs> Ikaw, anong gusto mong sabihin?
Kumusta?
<laughs> May action na naman.
Espanyol. Señorito, señoritas, qué bonito bebé para siempre. Yun, sa thank you ulit sa mga pagkain. Pagdating unang araw namin, yung tinola, yung sabaw pa lang, Ulam na.
Ulam na.
Tapos pagdating ng gabi, yung kinatay yung kambing, talagang sumunod na araw, hindi ko mapigilan ng mapunta lagi sa kubita.
Talo nga aldaw nga kalday. Pero, amoy ko.
Dami ka basto. Ilang araw na.
Gusto niya, gusto niya i-take out niya yung kwan.
Yung kambing na
Adobo.
Saging pa lang.
Hanggang dito dati, bago mag-uwi.
Anong masasabi mo kina kuya? Hala.
Espanyol, Espanyol.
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 Ah, sige na.
Nagpapasalamat ako kay Sir John at kay Ben at nakarating sila dito. At kami ay maraming maraming salamat.
Thank you so much po, Kuya Vince at saka Kuya John at sa mga pasalubong.
Ah, ante.
Eh, salamat po kay Sir John Supangan at kay Sir Ben. Maraming maraming po salamat po <laughs> sa pasalubong namin.
Dahil ano, nakarating sila dito kahit napakalayo, eh dinayo talaga tayo dito para ano, pasyalan ni Auntie Ligaya.
Ayan, gusto ko lang pong magpasalamat kila Manong Junior Supangan at kay Kuya Vince dahil nag-effort silang pumunta dito from Pangasinan to Mindoro. Thank you po sa lahat ng inyong mga pasalubong. Sa bagoong, patis, danggit, ubos. <laughs> Ubos ang ano, daing. Thank you so much po. Balik ulit kayo sa susunod.
Yan.
Sa mga pasalubong namin.
Good morning po sa inyong lahat. Yan. Gusto ko lang magpasalamat kay Manong John at kay Kuya Benz. Maraming maraming salamat. Kahit na sobrang layo ay pinilit niyong makarating dito.
Yes. Talaga.
Thank you ng thank you ng maraming marami.
Sa sunod ulit.
Sa sunod na lang ulit maglaro ng tennis. Pag may class A ang kalaban.
Thank you na punta sila dito. Masaya. Ay, maraming activities. Pupunta kami sa ilog, naligo. Marami sa susunod. Sana dun si Jun sa bahay nila, makabisita tayo. Tapos, pa-shoutout sa kuya ko, <laughs> Kuya Johnny, pati yung mga tao sa States, mga kapatid ko. Thank you.
Kay Uncle Benji, lagi
Oh, Uncle Benji nga pala. Nakalimutan ko, Uncle Benji. Pa-shoutout.
Okay, pauwi na sila. Ay, kalungkot na.
Bye. Salamat.
Thank you, thank you, Kuya Manong.
Ingat sa pagdadrive.
Ingat sa ano.
Oy, salamat.
Kayo ng mapayapa.
Ingat sa biyahe.
Salamat.
Na, yung thermos na bata eh.
Thank you. Ayun, yun. <laughs> Nakalimutan niya yung thermos.
Kape ay, meron kayo.
Oh, saan daw tayo sa birthday ni Peng? <laughs> Ay, birthday mo na kayo lang ha?
Happy birthday.
Sa bukid ulit.
Bukid.
Sa linggo.
Kailan?
Ano ba nga ngayon?
Sa linggo.
Magdedibo ka na.
23.
660.
23 kay Bala.
Plus. Plus, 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 plus. Plus 20.
Pag-uwi mo kaya yung saging sa likod nyo, hinog na.
Yun nga, oh. <laughs> Hindi makalimutan yung saging.
Sa akin.
Ayos.
Yung tinapay sana at saka yung palaman para may baunin kayo sa daan ko, kuya.
Hindi, okay na yun, okay na yun. Maraming saging na.
Hindi yung tinapay.
Pagdating niyo yung saging na dala niyo, hinog na yun.
Yun nga.
Maibus, ilaga niyo rin ilaga.
Okay. Para hindi matagalan.
Okay.
Salamat po.
Thank you, kuya.
Salamat. Thank you.
Thank you. Salamat.
Medyo pinagkamay na.
Bye, baby. Oh, hug na, hug na. Hug na kay Manong.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye. Na. Thank you.
Salamat.
Sa tuklang, ano?
Pag Luwas kayo, magtimpla kayo doon.
Oh, sunod tayo next week. Balik, ay, sunod tayo ng Pangasinan.
Mamasyal kayo. Okay, thank you. Bye, Jade.
<laughs> Oh, hug na kay Manong, hug na, hug. Hug, hug. Oh, ay.
Sama-kasama eh. Sama-kasama eh.
Kaya kita mo sa akin.
Sama-kasama eh. Eh?
Ali-alis na si Piolo.
<laughs> Sama-kasama eh. Ah.
Hug na, hug.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye, JD.
Sa amin yata eh.
Bye-bye.
Ah.
Smiling face talaga.
Kasama.
<laughs>
Kasama sa amin.
Ano na?
Eh, para hindi ka <laughs> gusto mo sa mama yata eh.
Bye!
Yan, mama siya ka sa handle dahil lang. No, no nga. Ah. Okay, thank you.
Sige.
Salamat lahat sa inyo lahat.
Ingat ah, ingat, ingat, ingat.
Thank you.
Thank you, thank you.
Bye.
Extend Telegaya yung isa.